Alam mo ba na merong limang bagay na hindi mo po pwedeng ilagay sa harap ng pintuan mo dahil dito pumapasok ang swerte, at kapag itong mga bagay na to ay nilagay mo sa harap mismo ng main door mo ay pwedeng maputol ang pagpasok ng swerte sa loob ng bahay mo? Mamaya mo na scroll, makinig ka ng mabuti kasi baka mamaya yung limang babanggitin ko ay nakaharang mismo sa harap ng pintuan mo. Ano-ano ba yung mga yon? Basurahan. Dahil ito ay nagdadala ng negative energy at pinapalayas ang good luck. Isipin mo, yung mga bagay na tinapon mo na galing sa loob ng bahay mo ay nakaharang ngayon sa harap ng main door mo. Makes sense, di ba? Pangalawa, mga sirang gamit. Dahil ito ay sumisimbolo ng bara at paghinto. Kaya natitigil ang natural na pagdaloy ng swerte o ng good luck sa bahay mo. Pangatlo, yung mga matatalim na bagay kagaya ng kutsilyo, gunting, dahil ito po ay sumisimbolo ng pagputol ng swerte at ng magandang daloy ng oportunidad. Actually, pwede naman yan, pero huwag mo ilagay sa harap mismo ng main door mo. Lagay mo sa gilid, pwede yan. Number four, yung mga nagkalat na sapatos at tsinelas sa harap mismo ng main door mo. Alam mo, cluttered energy yan. Ito ay pumipigil sa pagpasok ng biyaya. Alam mo, dati hindi ko alam yan eh. Pinapabayaan ko lang na nagkalat yung mga tsinelas at sapatos sa harap ng main door ko. Kaya napapansin ko parang ang bagal ng pasok ng biyaya. Kaya nung natutunan ko to, inayos ko. Naglagay ako ng sapatusan sa gilid lang ng main door ko. Simula nun, gumanda ang daloy ng swerte, gumanda ang pasok ng biyaya. Kaya ngayon, hindi ko na pinapabayaan na may nakaharang na sapatos at tsinelas sa harap ng pinto ko. At panglima, salamin na nakaharap mismo sa pintuan mo. Dahil nire-reflect nito pabalik yung blessings at good luck na dapat sana papasok na sa loob ng tahanan mo. Alam niyo po, wala namang masama kung paminsan-minsan maniniwala tayo sa mga feng shui beliefs na katulad ng ganito. Dahil at the end of the day, tayo rin naman po ang makikinabang. Dahil isipin mo na lang kung walang mga nakaharang kagaya ng basura o mga nagkalat na sapatos at tsinelas sa harap mismo ng pintuan ninyo, hindi ba parang ang gaan sa pakiramdam, parang ang aliwalas tignan at lakaran ng harap ng pintuan ninyo. Dahil especially kapag ka tayo ay pagod na galing sa trabaho, pagkatapos dadatnan natin na merong nakaharang na basura o nagkalat ang tsinelas at sapatos sa harap ng pintuan, hindi ba nakakapag-produce tayo ng negative energy at umiinit ang ulo natin? Kaya kung maaliwalas at maluwag ang ma- makikita natin sa harap ng pintuan natin, mas nakakapag-produce tayo ng good vibes, ng energy, positive energy, or good chi. Hindi ba? Kaya nga sabi ko sa inyo, tayo rin po ang makikinabang dito sa huli. Kung gusto mo pang mapanood ang ibang mga videos ko, i-follow mo ko at i-share mo na rin itong video na to para mas marami pang mga tao ang maging aware at sabay-sabay nating salubungin.